Okay, Butingting, naputol po ang cable ng preno ng spin. Spin motor. Ha? Tanggalin natin. Naputol siya, no? Tapos bunutin natin dito. Yung ano niya, may ano na. Nakita niyo mga simulmul niya na ano, putol-putol na cable. Dami, ano? Ayun. Ha? Kaya, hirap siyang gumagalaw-galaw kasi may mga putol-putol na. Meron tayong alternative na gagamitin, no? Kung meron kayong mga nylon string, no? Ito yung gagamitin natin. Hindi natin kailangan ng original na cable na preno na sa preno ng ating spin motor. Kahit ito lang pong gamitin natin, okay na yan. Tapos putulin natin. Ang gagawin lang natin ay ganito. Ito po ang preno ng ating spin motor. Dito natin yan pinutol yung ating cable. No? Ang gagamitin, gagawin lang natin ay ganito mga butingting. Shoot lang natin dito yan. Tapos, i-shoot natin doon. Tapos, buo lang natin ganito to. Ayan na mga butingting, ayan na. Di bali, yan ang ihila. Ha? Ganon din ang gagawin natin sa loob. Shoot natin dito. Napasok ko na. Ngayon, mapasok natin dito sa isa. Yun, napasok na. Tapos hilahin natin. Ayan. Tapos, bubuhol natin to. Isa. Tapos, isa pa. Tapos, hilahin natin. Tapos, buhol pa natin isa para sigurado. Okay. Okay na yan. Tapos, hilahin na natin. Ayan na. Nakita nyo? Gumagalaw-galaw na. Tapos, lalagay natin ang ating, lalagyan ng ating cable. Okay. Tapos, lagay natin yung plastic dito. Lalagay muna natin to. Ayan, nalusot na natin. Tapos, lagay natin to dito. Tapos, to, tanggalin na natin to.
Kasilain natin. Okay. Tapos bull natin. Okay na. Ngayon, paandarin na natin. Plug in ko. Tapos timer ko. Andar na. Tapos tignan nyo ang ating cable. Kung umaandar ba ang ating cable. Pag bubuksan, kailangan magpe-preno. Okay. Okay, Butingting. Salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.